Dumako na po tayo sa ating public service portion. Andito po sa ating studio ngayon, kasama ko po, katabi ko, si Ma'am Angelita Sagisag. Ang kanyang reklamo, ang kanilang mismong chairman ng Barangay 405 Zone 42, 4th District, Maynila. Magandang tanghali po, ma'am.
Good afternoon din po, sir.
Okay, pakita muna natin yung CCTV. Alright, yun. Merong isang lalaki, yan, naka-bull cap, tapos nakaputing t-shirt, binuhos yung mga basura sa plastic sa tapat ng isang bahay at lalakad siya parang walang nangyari. May hawak siyang tungkod. Sino po yan?
Chairman po, dun sa business address namin.
Ano pong pangalan niya?
Chairman Arlan Melendez.
Chairman Arlan Melendez.
Opo.
Okay.
Sila rin po yung may-ari nung inuupahan namin na bilyaran, na pwesto doon.
Pwesto ng bilyaran.
Bilyaran po.
So, pwesto ng bilyaran niyo yon.
Opo.
Yung, oh yan, yun.
Kami po yung tenant.
Yung binuhusan niya ng basura.
Opo. Opo.
Alright. At bakit niya po ginawa ito?
Hindi ko rin po alam eh, kasi first time po itong ginawa niya sa amin in almost 4 years naming stay doon.
Okay.
Kaya po ako yung masama ang loob na nagrereklamo yun kasi po ako po yung nagko-collect niyan every night.
Saan galing po yung basurang yan?
Sa loob po, sa amin po, ng bilyaran, nilalabas ko po yan dyan every night.
Sa loob ng... Okay. Saan niyo po nilalabas?
Doon po sa gilid po nung pwesto namin kasi doon po nag-stop over yung garbage truck every time na magko-collect siya ng mga taga doon sa area namin.
Ah, so nire-ready niyo sa labas para pagdating ng schedule ng basura, pupulutin niya ng garbage truck collector para ikarga sa truck.
Opo. Usually po kasi, sir, opo, usually po kasi nagko-collect sila, tulog pa po kami kasi late na rin kami nakakapag-close. So para maitapon namin daily yung mga basura namin, inilalabas ko na. And alam din po nung garbage driver nung truck na amin po yun.
Okay.
Kasi po minsan naaabutan ko rin po sila. Sinasabi po nila na nakuha na nga din yun sa amin.
Okay, wala bang pasabi si chairman or warning bago niya ginawa to?
Wala po. Kasi kung meron po, hindi ko na po uulitin yun.
I'm sure kinumpronta niyo si chairman tungkol dito.
Hindi po.
Hindi pa.
Hindi po.
Dumiretso na kayo rito.
Opo. Kasi kung i-confront ko rin po siya, sa mismong barangay din namin na nasasakupan nung ano, eh di ganun din po.
Pero bago niya ginawa to, wala bang nangyaring... Sorry ma'am, hindi ako maniniwala na basta na lamang gagawin to ni chairman ng walang dahilan.
Yes. Opo, opo.
So, maaring meron ng pag-uusap o meron ng warning o meron ng patawag bago mangyari ito.
Wala po. Wala po.
Walang warning si chairman, walang pinagsabihan ng mga kasamahan niyo sa bilyaran, mga tauhan niyo na huwag kayo maglagay ng basura dyan, wala siyang pinaskil ng mga papel.
Wala po. Wala po. Sa ngayon po kasi wala po kaming ibang kasama doon kundi kami lang dalawa ng husband ko eh.
So nagulat ka na lang isang araw, paglabas mo ng kahapon, nandiyan yung mga basura nagkalat.
Kahapon po yun. Pagbukas po ng gate ng husband ko, nandun na po yung mga kalat. Ang nagsabi nga po sa amin, yung mga estudyante na nag-aabang na mag-open kami eh. Sabi po, "Tito, kanina nga ang dami pa, mas marami pang basura dyan, pati nga may plastic pa dyan na malaki."
Sige, kausapin na po natin si Chairman para kunin po natin yung kanyang panig. Chairman Arlan Melendez, Barangay 405, Zone 42.
4th District. Magandang tanghali po, Chairman.
Magandang tanghali po, Sir Raffy.
Opo, Chairman, huling-huli po kayo sa CCTV na binuhos niyo po yung basura sa plastic sa harap po ng bilyaran.
Opo, Opo. Opo, binalik ko po sa kanila yung basura po na tinatapon nila tuwing madaling araw po.
Okay, bakit niyo po ginawa yon?
Para po maalala nila na yun po ay basura nila.
Ganun ho ba yung tamang pamamaraan para magpaalaala sa iyong mga constituent na meron silang basurang ikinakalat sa kalye?
Siguro po kasi hindi ko na makuha yung attention nila eh. Kasi po naman, pinapatawag naman sila. Eh, ang sagot po, walang barang-barangay sa akin. Tapos na ang usapan.
Nagpatawag ho ba kayo sa kanila, Chairman?
Opo, tinawag po sila ng kagawad namin sa sekretary po, yung po ang sinagot. At sinabi niyo po, yung Martes lang po.
Kailan po? Kailan po sinumon?
Yung Martes lang po.
Martes, may patawag po.
Opo. Oo. Pero,
Sandali po, Chairman, ha? Ma'am, let me speak. Patas ho ako dito, ma'am. Hindi porket kayo muna unang pumunta rito, agad-agad babakbakan ko itong nireklamo nyo.
Opo, opo, opo. Opo. Sige po.
Remember, sabi ko sa inyo, imposible, basta na lamang magkakalat si Chairman ng gano'n ng walang dahilan. Ma'am, patapusin niyo ako. Ma'am, let me finish.
Sige po, sige po. Opo, opo.
Otherwise, talagang merong nangyari, merong mga warning, may mga patawag. Di ba? I told you that. Okay, sabi mo wala. Kaya sabi ko hindi ako maniwala. Now, sabi ni Chairman, may patawag daw. Ma'am, wag ko kayong iling-iling pa.
Opo, hindi po, naiintindihan ko po yung ano.
Ma'am, hindi maganda dating sa akin. I'm just being fair here.
Okay po, sorry po. Sorry po.
May patawag daw po sa inyo. Ako na ang bahala kung anong gagawin natin kay Chairman mamaya. Ano po?
Opo, opo.
Just let me do my job, please.
Opo, sir.
May patawag daw sa inyo yung kagawad tungkol doon sa problema sa basura na ikinakalat niyo po sa kalye o nilalagay niyo sa kalye. Sagutin niyo po, totoo ba may patawag o wala?
Wala po. Nagpunta po doon si Chairman, ay si Kagawad Irene, nung Tuesday nga po. Nilapitan po niya is yung husband ko.
Okay.
Nasa kitchen po ako, nakita ko silang lumapit.
Right.
Ang sabi po niya, "Sir, magandang hapon po.
Okay.
Pinapatawag po kayo ni Chairman."
Okay.
Sabi, di lumapit na po ako. "Tungkol po saan, Kagawad?" sabi ko. Ang sabi niya, tungkol sa mga tae ng aso, tungkol sa ganyan.
Okay.
Punta na lang po kayo doon, sabi niya.
Okay.
Ah, sige po, ako na lang po ang pupunta, Kagawad.
Okay.
Ang sabi po niya sa akin, ay hindi ikaw, si Sir.
Ah, so pumunta kayo?
Hindi po. Sabi ko, tungkol po saan?
Sino nagsabi hindi ikaw si Sir? Sino nagsabi si Kagawad?
Si Kagawad po, hindi daw po ako. Sabi ko, ate, ay Kagawad, si Eric po at saka ako ay isa kasi mag-asawa po kami.
Tama. Ah, so willing kang pumunta.
Opo.
Kaya lang sabi ni Kagawad Irene, hindi ikaw si Sir.
Hindi ikaw, si Sir ang kailangan pumunta.
Ano sabi mo naman?
Sabi ko, eh paano po yun? Nagdadayariya po ang husband ko that time. Kahit,
Well, ma'am, it doesn't matter. Kahit nagdadayera siya o hindi.
opo.
The fact na willing pala kayong pumunta, kaya lang, ang papadala mo representative is your husband, which pwede naman yun kung tutuusin dahil mag-asawa naman kayo.
Yeah, ayaw naman nila.
So in your behalf, kung talagang, I mean, in his behalf, kayong pupunta.
Ako po sana pupunta. Opo. Opo.
So ayaw ni Chairman. Okay, ayaw ni Kagawad.
Ayaw po ni Kagawad.
Okay, ma'am. Chairman, Well, willing naman pala silang humarap sa inyo.
Opo.
Kaya nga lang si Mrs. kasi hindi pwede si Mr. at that time. So ayaw daw po ni Kagawad. So may problema rito si Kagawad.
Ay, hindi po. Kasi ang kino-complain po ng sinabihan niya ng bobo kasi, yung lalaki po, sa kanyang lalaki po, ang
Chairman, wala nang, wag muna natin pag-usapan yung mga bobo, no? Yung the fact na nagpatawag nga kayo dahil nga sa problema ng basura. And then, willing nga po silang humarap sa inyo sa barangay.
Opo, opo.
Kaya nga lang, si Mrs. po ang pupunta kasi hindi pwede si Mr. Ang sinabi po ni Kagawad, hindi pwede si Mr. lang ang gusto namin makita. So, hindi na tuloy ang pagpunta because of that. Now, babalikan kita ngayon, Chairman. Granting na gano'n na nga po, may pagmamatigas at meron po talagang pagmumura on their part.
Opo.
Pero you are the father of the barangay. Ganun ba yung magandang ehemplo ang isiset mo sa iyong mga kabarangay na kapag galit ka sa iyong mga constituent, sa iyong mga anak-anakan dyan sa barangay, babastusin mo sila at magpapakita ka ng kabastusan at maghagis ka ng basura?
Sir Raffy, una po yung tanong niyo kung yung babae po ang tinawag, hindi po yung lalaki po.
Sir, tapos na yung babae o lalaki. Basta alam ko na po, Chairman, na willing silang pumunta, tinabla po sila ni Kagawad. Now, ikaw naman.
Ay, hindi po sila willing pumunta, hindi po. Kasi inimbitahan po kami, ang sagot po kasi ng lalaki, walang bara-barangay sa akin, tapos na po ang usapan. Yun lang po, wala na po. Yun lang ang sinabi ng lalaki.
Ako po ang nagsasabi kay Kagawad Irene, Kagawad, ako na lang po ang pupunta kasi hindi po pwedeng asawa ko.
Yun lang po, yun lang po.
Parehas naman po yun, mag-asawa po kami. Kaso ang sabi po ni Kagawad Irene at saka nung sekretary ninyo, ay hindi po kayo, siya po ang kailangan, kayo, siya po ang kailangan.
Okay, naintindihan ko na. Ma'am, sir, granting chairman na talagang nagsalita ng gano'n yung mister niya, walang bara-barangay.
Opo. Opo.
Pero the fact na yung misis naman willing pumunta, pareho lang yun. Mas maganda nga, sir, na yung si misis punta dahil mainit ang ulo ni mister, kung pupunta siya doon sa harap ninyo, eh baka magkasapukan na, baka magkamurahan lang. Mas maganda, eh, malamig-lamig na ulo ang haharap po sa inyo para pag-usapan yung problema. Alam mo naman yan, di ba? Hindi pwedeng pareho mainit ang ulo.
Opo, kaya lang, ayos po, ayos.
Sir, makinig ka.
Opo, opo.
Sir, makinig ka. Makinig ka. Hindi pwedeng pareho mainit ang ulo magkakaharap. Kailangan isa sa kanila malamig. Ito si Mrs.
Tama po yun, tama po.
malamig ang ulo, ino-offer niya yung kanyang presence. Okay, now, ngayon sir, babalikan kita. Now, yung ginawa mong pagtapon ng basura, granting na talagang may mali nga sila dahil ayaw nilang sumipot. Halimbawa na lang, hindi pa rin po maganda na kayo po ay magkakalat ng basura. Ganun ho ang papakita niyo ugali na magkakalat kayo ng basura, kayo mismo, barangay chairman, dahil meron kayong galit sa isang tao na hindi sinusunod ang inyong kautusan. That's not the way to do it.
Opo, opo.
Pwede niyo silang kasuhan, sir.
Opo, Sir Raffy.
Pwede niyo silang kasuhan. Don't put the law into your own hands. Alam mo yan.
Opo.
Pwede niyo silang kasuhan sa ordinansa. Pwede silang ipaaresto. Pwede silang multahan. So many ways to do that legally. Ito po, illegal yung ginawa mo.
Sir, pwede po ako magsalita naman?
Sandali lang, sir, patapusin mo ko, isa na lamang. At alam mo ba, sir, because of that video, maraming pwedeng kasong isasampa sa'yo at ikaw ay nalalagay ngayon sa very, very hot water.
Opo, opo. Opo, opo. Sir Raffy, tanggap ko po yun. Tanggap ko po yun na kasuhan nila. Kasama po sa trabaho namin yun eh. Pero po, sir, pag yung araw-araw po na pagtatapon naman sa basura, kagaya po kanina, umulan sa amin, bumaha, palutang-lutang yung basura nila.
Okay?
At tangi pong basura lang naman nila yung nandun talaga. Araw-araw naglilinis yung street sweeper namin. Masisipag po naman lahat ng mga kagawad namin, nagtutulong-tulong kami. Yung basura po nila na inilagay nila sa kalye, ibinalik ko doon sa tapat po nila.
Okay.
Yun po ang katotohanan. Hindi po kalat yun. Basura po na ibinalik ko sa harap nila para itapon po nila ng maayos.
Hindi, sir, kita naman sa video, sir, ikinalat mo, sir. Ang ginawa nila, yung basura, sir, sandali lang, nilagay nila yung basura sa isang plastic para pagdating po ng garbage truck, sa schedule na, pupulutin yan sa madaling araw o kung anong oras man yon.
Opo, opo.
Nandun lang po yan at ginagawa na po yan ng mga garbage truck. In fact, hindi lang man silang gumagawa niyan, sir. Napakarami po mga bahay-bahay. Ma'am, excuse me. Marami po mga bahay-bahayan ang gumagawa niyan. In fact, kami at one point in time, we were doing that also in our barangay. Iniiwan po namin yung plastic ng basura sa mismong gate namin with a note, di ba, to the basurero na pulutin yan, di ba?
Opo, opo. Opo.
And then, and then ang ginagawa po ng basurero, pagdating po ng mga 7 o'clock, pagdaan sa amin, automatic, pupulutin na nila, hindi na sila kailangan magbusina pa kasi ayaw namin binubusinahan kami.
Opo.
So pagdaan po ng basura, bababa yung garbage collector, pupulutin yung plastic na inilagay namin sa gate namin, sa tabing-tabing gate mismo namin.
Opo, opo.
So they're doing the same thing.
Opo.
Di ba, sir? Napag-usapan naman yan, sir, eh.
Opo. Pero ito naman po kasi iba eh. Hindi naman, wala naman po note. Hindi naman po sa tapat ng gate nila, hindi rin po sa tapat ng kalye nila. Sa tapat po ng bahay ng ibang tao, sa kalye po, na nakakalat, daanan po ng tubig pag nagbaha.
Yun nga po, sir. I agree with you. I totally agree with you.
Ayun ang, oo nga eh.
Pero, sir, hindi po dapat yung ganun pamamaraan ang pagdidisiplina sa iyong mga kabarangay. You're trying to discipline them, right? I get your point.
Opo, opo.
Dinidisiplina mo sila dahil matitigas ang ulo nila. Tama?
Opo, opo.
Di ba? Ayaw maniwala, di ba? Oh.
Opo.
Pero ganun ho ba dapat ang pamamaraan para i-correct yung isang problema sa pamagitan ng isang kamalian?
Sa totoo lang po, talagang trabaho yan. Kung sa tingin ko, yan lang ang makuha ko yung attention nila kasi talagang medyo ano sila dahil eh.
Then because of that, makakasuhan ka.
Alam niyo naman po, kapatid ng ano, kamag-anak ng senador, dating US Army, kapatid ng pulis.
Sir, wala na dito yung anak ni senador kung sino-sino. May problema ka dito, sir.
Opo, opo, opo.
Ang nangyari kasi, sir, nagpe-personalan kayong dalawa. Ikaw dapat bilang ama.
Ay, hindi po personal, talagang trabaho lang po ako.
Sir, makinig ka, sir.
Ikaw ang ama ng barangay at ang mga constituent mo, mga anak mo sila.
Opo.
Right? Ganun ba ang ama makikipag-away sa mga anak kapag halimbawa hindi niya kayang disiplinahin yung kanyang anak?
Opo.
Awayin niya at bastusin niya, magpakita siya ng kabastusan?
Hindi naman po. Kung sa tingin ko pong talagang yun lang ang paraan para makuha yung attention nila na huwag na magtatapon ng basura sa kalye, ibabalik ko yung basura nila sa harap ng pinantuyo nila.
Oh. Okay. Then you're not a good leader.
Sige po, okay lang po.
Then wala kang pasensya, sir.
Kasuhan na po, okay lang po.
Then hindi ka karapat-dapat na maging isang barangay chairman. Bilang isang barangay chairman, ikaw po, sir, ay taga-pamayapa.
Opo, opo. Naintindihan ko po.
You're supposed to be cool-headed.
Opo, opo.
Di ba, sir? Sandali, sir, ah. Ma'am, kayo rin, ma'am. Ma'am, huwag kang iling-iling, ha?
Sige po.
Kasi, ma'am, papaalisin kita, ma'am. Sorry, ma'am, ha?
Hindi po, hindi.
May kasalanan din kayo talaga.
Okey lang.
Kasi kung titingnan niyo po din ang video, kita niyo yung linya na yon, yung yellow.
Opo.
Lumampas na ho kayo dun sa property niyo. Kalye na po yan.
Opo.
At tama ang sinabi ni Chairman, pag umuulan, paano kung hindi dumaan agad ang truck? Umulan, lulutang-lutang yung basura, pupunta sa drainage yan.
Opo.
Tama? And another thing, ma'am, kami sabi ko, ginagawa namin yan noon. Pero later on, ang gawa na lang namin, pag magbusina ang basura, saka namin ilalabas.
Lalabas.
Magbubusina naman yan, di ba, ma'am? Ma'am, ako lang.
Opo. Opo, opo.
So, I'm sure may mga tauhan kayo.
Wala nga po eh. Dalawa lang po kami ng husband ko ngayon.
Imposible naman, ma'am. Then, why not hire? Ma'am, pwede kayo ma'am, excuse me.
Ganito na lang po, sir. Opo, sorry po.
Pwede kayo mag-hire kasi business yan, di ba?
Opo.
So, kung business establishment, I wouldn't believe na ayaw niyong kumuha ng tauhan at dalawa lang kayo. I'm not gonna take that. Ma'am, sorry.
Okey po.
That is a business establishment. Negosyo yan. Hindi ako maniniwala na wala kayong tauhan. May tauhan kayo. So, dapat next time, ang gagawin mo, sasabihin niyo sa tauhan ninyo. Pag oras ng basura na, alam niyo naman, ma'am, di ba, Monday o Wednesday o Thursday,
Ilabas. Opo. Ano po, nagbubusina.
nagbubusin ng truck, di ba?
Opo.
So, saan nyo ilalabas yung basura? Tatakbo yung tao ninyo, ilalabas yung basura, pupulutin. Ganun ang ginagawa na namin ngayon.
Opo.
Pwede naman yun, ma'am, di ba?
Pwede po.
Okay.
Sana lang po, binigyan naman kami ng advice, hindi naman kami binastos ng gano'n kasi
Okay. Yeah. May mali po si chairman. Meron din kayong mali.
opo.
Pero ang ginawa ni chairman, yung isang kamalian, sinagot niya ng mas mali pa.
Kasi po naging routine namin yun, kala naman namin okey lang kasi hindi lang naman din po kami yung naglalagay dun eh.
Okay. Tama. Pero at least ngayon, ma'am, alam niyo na.
Oh, ngayon po, klaro na, na ganun pala yung gusto mangyari ni chairman.
What?
At least ngayon, na-call yung attention ko na, oops, bawal na akong maglagay doon dahil dun sa ginawa niyang pamabastos sa amin.
Okay. Chairman, ang pwede niyo rin gawin, Chairman, sa susunod, kung ikaw ay magiging chairman pa next year, kasi irereklamo ka niya, ay magpasa ka, Chairman, na mga papel, notisya sa bawat bahay-bahayan na nagbabiolate kung hindi sila sumusunod sa patawag or busy yung mga taong pinapatawag nyo.
Opo, opo.
A letter man lang to them, iwan mo sa gate o iwan mo sa mga tauhan na nagsasabing huwag kayo mag-iwan ng basura dyan kung hindi kayo ay mamultahan. Or pass an ordinance, Chairman, barangay ordinance.
Na bawal maglagay ng basura sa labas ng bahay.
Opo, opo.
Ang maglalagay ng basura sa labas ng bahay ay mamumulta. How's that?
Opo, siguro po maasikaso namin ngayon kasi medyo bago rin po ako. Talagang tambak po kami talaga ng trabaho. Lahat po ginagawa naman namin. Wala po kaming ano dito, wala kaming sino-sino, wala kaming niyayabangan. Talagang trabaho lang po, trabaho lang talaga.
Opo, pero Chairman, alam mo, dapat ikaw kung gusto mong ganong klaseng style, sa military ka. Maski sa military ata, hindi na tinatanggap yan. Sobrang stricto ka, Chairman.
Opo.
Hinay-hinay lang, Chairman. Medyo konting cool. I know, dedicated ka sa job mo. I can see it. I can see where you're coming from.
Salamat naman po. Salamat naman po.
You want to clean your barangay. You want everybody to be a disciplined barangay resident.
Opo. Opo. Yun lang po.
Pero Chairman, hindi sa ganong pamamaraan.
Opo, siguro po nga tama kayo.
Okay?
Medyo talagang ano lang eh, talagang ayun lang naman po talaga gusto ko, talagang maayos lang tong barangay. Kasi alam, sabi ko nga eh, lahat talaga ng ano nakaasa sa amin eh.
Okay.
Kaya kung ano po ang ano,
So, Chairman, ganun na rin lang at inamin mo na rin may pagkakamali ka at itong si Ma'am may konting pagkakamali din. So, ano magandang gawin dito, Chairman? Meron kang gustong sabihin kay Ma'am?
siguro po.
Chairman?
Siguro po sa parte namin, oh, sige po, maglalagay kami ng notice diyan na yung takdang oras ng pagdating ng ano, ng basura. Pero sana naman po susunod naman lahat.
Hindi, no, Chairman, okay na tayo. Tapos na tayo dyan. Pag-usapan natin, nakikinig si Ma'am. Ibig sabihin, wala kang gustong sabihin kay Ma'am doon sa ginawa mong asal na hindi tama?
Kaya yun lang po, sana ano, maintindihan nyo rin yung pinanggagalingan ko. Alam niyo naman pong yung sa lugar namin.
Hindi pa rin, Chairman. Hindi pa rin. Meron ka bang gustong sabihin dito kay Mrs. dahil sa inyong hindi magandang pag-asal?
Nahingi po ako ng tawad. O sige po, hingi po ako ng tawad sa inyo.
O, sige po.
Mrs., pagpasensyaan nyo na po. Alam niyo namang ako talagang trabaho lang ha. Trabaho lang. Nakikita nyo naman eh, talagang nagsusumisyon kami sa barangay namin.
Chairman, meron ka bang sasabihin na wala ng dugtong?
Sige po. <laughs> Pasensya na po ha. O, Mrs., pasensya na kayo. Yung sakalat, pasensya na po kayo.
Pasensya na din po, Chairman, kung nakapag-isip ako ng ganitong move against you kasi po, hindi rin po kasi ako na-advise na ayaw niyo pala ng ganong sistema ng pagtatapon namin. Ang sana lang din po, maintindihan niyo din po na yung oras din po kasi ng pagsasara namin, minsan umaabot kami ng madaling araw, 4 a.m. Minsan kinokolek po ang basura, 8 a.m. or earlier than that. Sana naman po maintindihan nyo rin kami kasi noon po sinasabit naman namin, kaya lang po inaabot din po ng mga pusa. Ang problema ko lang po kasi is yung pangongolekta ng basura is too early para naman sa tulog din namin ng ilang oras lang.
Ma'am, sabi mo pag sinasabit mo inabot ng pusa.
Opo.
Eh mas lalo kung hindi nakasabit at nilagay mo sa kalsada, hindi lang pusang abot, pati mga galang aso, aabutin yung kakainin yung kakalkalin yun.
Yun.
Ma'am, no, no.
Oh, sige po. Ay, oh.
Hindi magandang rason yun. Buti nga hindi ka, ma'am, tinuturuan na kita.
Ngayon, <laughs> oh.
Buti nga hindi ka sinupalpal ni Chairman.
Chairman, sorry po. Pasensya na.
Okay?
Pasensya na, Chairman, na kasi hindi ko lang din po talaga nagustuhan yung ganong ano nung kahapon na ginawa ninyo. Pero naiintindihan ko naman din po yung pinanggagalingan ninyo.
Okay. So, Chairman, ayan, Chairman, nag-sorry siya at nag-sorry ka.
Pasensya na din po.
Opo, opo.
So, friendship na kayo ngayon. Friends.
Opo, sige po, sige po. Pero sana po, ano, sa susunod meeting, talagang lahat tayo susunod. Pagpasensyahan niyo na ako sa nagawa ko, pero simula mo po ngayon, sana po, makatulong namin kayo sa paglinis ng barangay, ha?
Okay naman po ako doon.
Okay.
Maaasahan niyo rin naman po kami doon, Che.
Okay. So, Chairman, Chairman, walang personalan na ngayon ha.
O, salamat, salamat naman po.
Magkaibigan na kayo.
Opo, wala po personalan po. Talagang, alam niyo po, talagang trabaho lang, trabaho lang.
Okay.
Pagpasensyahan niyo na rin po ako kung medyo nadala ko ng ano, ng damdamin ko. Alam niyo naman kami, talagang halos lahat sa amin ibinabato na eh. Talagang trabaho na, lahat ng trabaho sa amin na po.
Okay.
Kaya pagpasensyahan niyo na rin po ako, ha.
Ayun.
Pasensya na din po.
Ayun. So, si Chairman nag-public apology. That was a public apology right there.
Yes, sir.
Okay. So, salamat Chairman sa iyong public apology. At
O, salamat po, Sir Tulfo, at nakatawag din po kayo.
tinatanggap naman po ni Mrs. yung iyong public apology at siya din po nag-public apology. So parehos kayo, patas na.
O, opo, opo.
Mas maganda, Chairman, eh, magkakasundo kayo dyan sa barangay. Okay, Chairman?
Opo, sige po, maasahan niyo po.
So, Chairman, maganda yung nakikita ko, talagang dedicated ka sa iyong trabaho pero konting cool.
Opo. Salamat po naman.
Magandang tanghali po sa iyo, Chairman.
Maganda tanghali rin po.
Okay. So, ma'am, mali nga yung ginawa ni Chairman, at least nag-public apology siya. At ang gusto ko kasi, ayoko na kaysa mag-awayan kayo sa korte, sa ombudsman, mas maganda siguro, first offense naman to, magpakatawaran, nangyari naman ito ngayon, and Chairman will reach out to you after this off-air. Pag-usapin ko pa ni Chairman, sasamahan namin kayo, pagkakamayin ko kayo, mag-hug kayo, family niyo and family ni Chairman, mag-usap, para maging mahinahon ang relationship niyo.
Okay naman po kami.
Hindi, ayusin natin yung kumbaga planchadong-planchado na talagang magkakasundo na kayo.
Ah, sige po. Sige po. Salamat po.
Yung wala nang iniwan na konting galit sa dibdib at tinik.
Opo.
Okay, ma'am?
Okay na po.
So, salamat, ma'am. Ma'am, pasensya na rin ha.
Salamat din po.
Kanina medyo napuna kita.
Okay lang po.
Okay, sige.
Thank you po.